The Lord Jesus shall descend, and His reign will soon commence.
Halika, mo na siya. Hi! O, nakabihis si Lorna.
Day one, S P B B po sa ating lahat mga kapatid. At welcome sa ating mga panauhin na kasama natin sa oras na ito na nakikipagkaisa sa sa ating mga kapatid sa iba't ibang dako ng Zambales. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa lahat sa ating mga panauhin na connected. At uh, sa pagkakataong ito mga kapatid, sa ating unang araw ng pagpapasalamat sa Diyos, ay dinalaw tayo ng ating provincial servant. Narito po. <laughs> Hindi ko na kagad patatagalin. Akin na po. <laughs>
Pati ng pag-ibig at kapayapaan. Actually po, hindi, hindi ko naman po kayo dinalaw dahil wala ho kayong sakit. Ngayon, kung may sakit po kayo, pwede naman po tayong magdalaw. Actually po, meron tayong provincial harana every Thursday, mga kapatid.